Dólar, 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 dólar.
那我后来换了
Media dólar, media dólar, llévele dólar, llévele dólar.
也 OK 啊，不会这样。
Dólar la pieza, dólar la pieza, dólar la pieza. Media dólar, media dólar, media dólar, llévele dólar, llévele dólar, llévele dólar.
I can do 15. This other one. It's for black. This is
Anything?
Five pieces. Dollar. Two, two, two.
Cuatro.
Uh-huh.
Rizzy.com or call 1-866-SKY-RIZZY to learn more.
Comics $3. I just put them out there fresh, they are coming from a good business. All original, good stuff. This is the first day they are out. I just put them out.
Thank you.
Thank you. Got it already.
Got it?
<laughs>
What's up mga ka-deal? Ang tagal natin gumawa ng video. So kakabalik ko lang na naman and isi-share ko na naman kung ano yung mga nakukuha ko sa Flea. Pero mukhang hindi na ganun yung tawag doon yung ginagawa natin. But meron time na nakapag-flea pa rin ako. Talagang ang lakas ng hatak ng flea market or yung swap meet. So nung una, syempre inaantok ako, iba yung oras natin dyan sa Pilipinas. Pero pumunta pa rin ako sa flea market para sabi ko labanan ko yung antok ko para makapag-adjust na naman ako. So para hindi tumagal, isi-share ko lang yung ibang mga nakuha ko na mura. So eto, gaya nito. Ito po ay Chromebook. So nakuha ko doon sa dati kong suki at ito po ay nag-o-on. Yung isang nakuha ko hindi po nag-o-on. Yan, and then may password po yan pero na-reset ko na. Pero nung tinatanggal ko itong sticker niya, ayan, may nakalagay na school. So property po ito ng school at alam ko na kung anong nangyari. Yan ay issue dun sa mga student and then hindi nila na ibalik. So ito po ay Lenovo. Lenovo po ito and then ano pa yung mga nakuha ko? Ito, weighing scale. Yan, 100 G grams ba yung ibig sabihin nun? Yan, bagong-bago po yan. So ito, may kasunod pa pala. Ito pa, back massager. Yan. Oh, yan. Bago po to, ako ang bumukas kanina. Binuksan ko kung totoo bang bago to, meron bang laman sa loob. At meron nga. Yun po ay nakuha ko sa suki nating si Pancho. Kung makikita nyo yung previous na video ko, marami akong nakuha sa kanya. So, parang ibinigay lang niya ng dollar each or 50 pesos. Oo, tama mga kadil, 50 pesos. And lumipat ako, yun ay sa ibang araw, lumipat ako sa isang seller. Walang wala akong nakuha. Pero nung sa ibang seller pumunta ako, yan, may nakuha akong drone. Ito po ay totoong 4K. Hindi yung mga iba na Amazon or Lazada, I'm sorry, Shopee, nakalagay na 4K pero hindi totoong 4K resolution yung outcome niya sa video. Pero eto mga kadil ay totoo. So yan. Ito po ay nakuha ko ng 25 pesos or 1,250 But hindi ko po maibebenta ito ng ganon dyan sa Pilipinas kasi nagbabayad din ako ng box papunta dyan and kaya nga ako pumupunta doon para naman may matubo ng konti. So sana maintindihan sa mga nag-PPM na mga kakilala ko. So yan yung drone. Yan. Pwede nyong i-mine. Yan. Okay, so ano pa ba? Ah, yung nasa likod ko, ito po. Ito po ay cymbals or drum set. Yun po ay nakuha ko ng $30. Shortcut na. Meron sa Reels ng Neil TV Plus sa page. So nakuha ko yan ng $30. Ang mamahal ng mga cymbals na yan. Meron ding pangalan at yun yung purpose ko. Yung mga iba, yung drum niya ay nandyan lang. Binabalak kong ibenta yon para mabawi ko yung parang pinambili ko sa kanya. So yun yung deal ko sa previous na yung nakaraang linggo. Pero ngayon, eto mga kadil, yung nakuha ko. Ano nga ba yung nakuha ko dyan sa Flea na pinupuntahan ko? So napunta na ako sa dati kong pinupuntahan kung saan ako lagi-lagi weekend. Hindi ako weekend, weekdays. Hindi ako nagpupunta doon ng weekend kasi napakaraming tao. So yung weekdays na yon, nagkataong wala kaming trabaho ngayon, Monday. So napunta ako. So first na deal ko, eto. Eto pala ay tactical leg holster or kahit na hindi ko alam kung ano yung mga nilalagay dito. But ito po ay nagre-range ng $24 each. Pero $1 ang bili ko dito. So ang nakuha ko ay apat na yan. Apat na yan ang nakuha ko. Ang ganda ng pagkakagawa ng materials nito. So yan ang nakuha ko. Meron ako nga apat na nakuha. So yun lang naman ay sumabit doon sa parang naglalakad lang ako, namamasyal. Pero alam nyo na, hindi na maiwasan. So nag-jump na ako sa ibang seller. Shortcut na natin. Yung first na nakuha ko, eto po mga kadil, yung subwoofer. Napakamahal po ito, search ko. Kaya ako kinuha agad-agad. Ayan, ito po ay 200 watts kahit na napakaliit. At check ninyo, tignan ninyo yung speaker niya. Oh. Ayan, may tatlo siyang speaker. 200 watts po yan. Inaalam ko pa lang, sinesearch ko, yun yung ba't ako natagalan kanina kasi gusto ko nga patunugin ito eh. Gamit yung ibang amplifier at may kasama yan na ito. Lima na ganyan. Very unique po yung speaker niya, oh, ang lutong. At yan po ay nakuha ko ng $20 lahat-lahat or 1,000 pesos.
Pero biruin ninyo mga kadil, yan po yung presyo niya online. So, napakamahal. I-try ko na lang na i-try kung ano yung tunog niya, crispy ba? At saka, same seller, eto, nakuha ko yung amplifier. Ang pangalan nito, ignorante ako dito eh, hindi ko na-try yung ganito. Electronic Music Mixer Model D4E at saka Model DE. Dalawa po yung nakuha kong ganito. To be honest, hindi po nag-turn on yung isa, pero eto, nagta-turn on naman. Pero check ko sa online ay $150 yung isa. So, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. I-send ko dyan kasi maraming may hilig dyan. May sinalian akong group doon, nag-a-advise sila. So, i-try kong picturein yan and then i-send sa kanila kung na-try na nilang gamitin yan. Or i-sell ko na lang dito and then tutubo ako. So, yun yung deal ko kanina mga kadil doon sa pinuntahan ko. So, abang-abang lang mga kadil, hindi na ako laging nakakapunta siguro sa Flea, pero mga good deal naman yung nakukuha ko. So, tanong lang mga kadil, same. Is it a deal or no deal?